Bago ang lahat, binabati ko po muna ang lahat ng magandang hapon. Mga kapatid, syempre bago natin sisimulan ang espesyal na celebration para sa dalawang espesyal na taong mahalaga sa aking puso. Aking hahandugan ng isang panalangin nang hindi lamang sa inyo kundi para sa ating lahat. At isipin na lang natin na tayo'y magkakatabi sa mga upuan at magkakasama na isi-celebrate ang unang araw ng live streaming ng ating kapatid na si Alicia Bataray. At ganun din sa kaisa-isa nating kapatid, kaibigan, kadamay, ulirang ina, ulirang asawa, mabait, matalino, matulungin, yan ay walang iba kundi ang ating mahal na si Lotlot. Happy birthday, mahal naming kapatid. Ito ang araw na very special para sa inyong dalawa. Ako ay maghahandog ng isang panalangin, panalangin na para sa akin, ating panalangin na para sa ating lahat. At aking sisimulan at wala po kayong gagawin kundi makinig. Lord God, maraming salamat po sa araw na ito sapagkat binigyan mo po kami ng pagkakataong magkasama-sama at inyong ginamit ang aming kapatid na si Sis Alicia at Sis Lot. Lord God, thank you sa muli naming pagkakasama-sama at binigyan ng pagkakataon na ang bawat isa ay maghandog ng message para sa dalawang na-monetize. Maraming salamat din po at napakabuti ninyo sa amin lahat. Hinihiling ko po, Lord God, na ang bawat isa sa amin ay magmahalan at magkatulong-tulungan. Alisin ang lahat ng sama ng loob. Naway magpagkaisahin at pagkabigkis-bigkisin ang lahat ng naririto. Lord God, hinihiling ko po na ang isa na, na ang bawat isa na naririto ay magmahalan at magkaintindihan. Maging maligaya ang bawat isa sa araw na ito. Lalong-lalo na yung may birthday na si Sis Lot. Lord God, ikaw na po ang bahala na huwag pabayaan ang kalusugan ng aming kapatid na si Sis Lot. Sapagkat kung gaano ninyo siya iniingatan, ay ganun din po namin siyang mamahalin at gagabayan. Paka, magpakaligaya sa kanyang kaarawan. Ganun din po sa kaisa-isang naming kaibigan na tunay na napakabuti at matulungin. Kaya naman, kaya naman po, Lord God, Salamat, biniyayaan niyo siya ng pagka-monetize. Maraming salamat, Lord God, ganun din po sa at nagpapasalamat sa lahat ng taong tumulong sa aming dalawang kapatid na sila, Lot at Alice. Sapagkat kung di din dahil sa inyo, lahat wala ay ito para sa kanila. Kaya muli po akong nagpapasalamat at biniyayaan niyo po sila. Ito po ang aking samot dalangin sa inyo pong anak na si Jesucristo na aming tagapagligtas. Maraming salamat po. Ang lahat ay magsabi ng Amen.